Japan, bigay todo na sa Pilipinas para labanan ang China? China, kaya na bang tapatan? Pero bago yan ay huwag kakalimutang mag-like at subscribe sa ating channel para laging updated ka sa ganitong klaseng video. Noong unang bahagi ng ika-20 siglo, ang Anglo-Japanese Alliance ay nagmarka ng mahalagang pagbabago sa geopolitics ng East Asia. Sa kasalukuyan, nagkakaroon ng katulad na realignment sa Southeast Asia habang ang Japan at Pilipinas ay nagpaplanong magpulong sa Manila sa susunod na buwan upang pahusayin ang estratehikong ugnayan at tugunan ang mga panrehiyong alalahanin dulot ng pagtaas ng agresibong kilos ng China sa West Philippine Sea. Layunin ng mataas na antas na dialogong ito na makagawa ng kasunduan sa pagtatanggol na magpapalakas sa seguridad ng rehiyon at magpapatibay sa soberanya ng mga teritoryo. Sa Hulyo 8, makikipagpulong sina Japanese Foreign Minister Kamikawa Yoko at Defense